Yo, what's up mga kautol? Magandang hapon po. Yan, tayo po ngayon ay kakatapos lang magbilad ng malagkit. Ay may tumawag po sa atin na order po ng talong. Papakyawin na po. Yung pong ating tanim ay magaganda nga po ang bunga. Ito dyan na. Dyan. Di sa may puno, malaki. Ayan, kasama pa rin po natin si Romel. Katapos lang nga po. Ay tumawag po sa akin yung taga BDO sa Lucena. Ay bukas po ay pupunta tayo doon. Didiretso na po tayo ng Lucena. Yun po ay bangko na BDO. Isa pong solid ding followers. Yan. Pupuntahan po natin na bukas. Ako laang po. At gawa ng may mga gawa po lahat ay. Lunes po pati. Yan, kasama po si Kuya Romel. Yan. Kayo po dalawa yung mangumuti muna. Kaming dalawa. At tara piputihin na, yarin talong ko. Yan, ang gaganda po. Yan mga utol, ano ba yan? Alam niyo ba yan? Nakakain dito. Ah, utoy, anong tawag dito? Sa punong ito, utoy. Ano ang tawag dito?
Mga
Nakakain yan. Yan, yung punong iyan. Nakakain sabi nila, kaya lang eh. Hindi pa ako nakapangain noon. Nakakurious lang ako. Sabi ko, ano kaya yun? Nandun na po tayo. Ayun. Ano po yung malagkit nating inani, napakagaling din. Talaga pong sa awa ng Diyos, pinagbigyan po tayo. Yan. Ano po. Bibigyan din pa natin si Kuya Romel ng gulay po. Oh, naupo pala ito. May upo pa. Yan mga auto, tabi dito na. Ito po yung ating silihan. Kuya Romel, puti na ikaw. Yan. Lahatin mo na.
Sige to.
Oo. Lahatin mo na, biklatin mo na. Yan, yun naman eh.
Pero hindi ah.
Alin? Wag yan. Baka matuto kami sili yan na. Yan, sili yan, yari mga rin. Kabang sili. Yan po, order sa atin eh. Puputihin na natin.
Ay, tama.
Gaganda oh.
Ay, tama oh.
Ahan.
Pare pare.
Ah, wag yan, bulok na to. Hindi na ari yun. Putihin mo na lahat. Gaganda po oh. Yan.
Putihin mo na lahat, Kuya Romel. Dala yung pamilya mo. Ah, laki niyan na. Yan, <laughs> ang pamalos.
Malos.
Talagang <laughs> hindi talagang pamilya mo niya eh. Ganda po yun oh. Pamalos yan. Yan oh. Nakakatuwa mga kautol. Order po sa atin. Sinama ko na po si Carmel para po makapagdala sa kanila. Ito, lahatin mo na ah. Itoy. Yan. Ay, ara naman po walang ka-organic ay. Yung sasabihin niyo mga kautol yung spray, spray, hindi. At ari panarili. Ayoko nang may yung po may ano. Ayun, ayoko po nung merong tamo yan, oh. Sulit na sulit po. Oh. Ayun, ayoko po nung merong ano. Yung po bang may spray. Parang mahirap yun sa buntis. Dala mo sa nanay mo, toy. Sa tatay mo. Ha? Ha? Toy. Para may pangulam kayo. Napauwi na po kami. At hapon na po. Kami po yung mapapasma masyado. Ah, pauwi na po kami ni Kuya Romel. Ah, bukas na lang po tayo magkikita-kita sa BDO po. Ah, para po mag-deliver ng atin pong talong. Yo, what's up mga kautol? Magandang umaga po sa inyong lahat. Yan tayo po ngayon ay Palusena na. At kahapon po ay ginabi na tayo. At nag-ano po tayo ay nagbilad tapos punta sa ano sa pamumuti po. Pero mga kautol, punta muna tayo kay Jewel po sa school po. At andun po yung sakyan. Palusena po tayo ngayon. Yan, shoutout po sa mga Lucenahin po. Magandang umaga po sa inyo lahat at ang aking mga viewers. Magandang umaga po. Ako na tayo po sa school na. Ito si Jewel. Sa sawa. Sawa.
Sasama ba ako?
Hindi na, ako na. Ako na lang.
Sama na tayo.
Ako na.
Malapit na rin naman bukas.
Okay pa.
Hindi na tayo kakain. Hindi na tayo kakain.
Oo, pwede. Good morning daw, sawa.
Ha?
Good morning.
Morning po.
Mga kautol, sasama daw po yung aking asawa. Papunta pong Lucena. Yan, inintay ko na po. Ara po yung mga estudyante niya. Dali, dali kayo, dali. Dali kayo, pila, dali. Anong pangalan mo? Yan, ikaw.
EJ.
CJ, ikaw.
Junior
Yan. Ilan taon na? Ilan taon ka na, Nini? Ikaw.
5.
Ikaw. Bah, tulad-tulad, ano? Ah, mabait po ng mga estudyante. Ang asawa.
Dance, dance, dance. Dance. Meron kayo sumayaw. Yan, nakakamiss din mga kautol yung pagkabata ay. Pero next year, magkakaganta na po tayo. Nang kukulit. Oh, yan po. Yan mga kautol, tayo po yan din sa school po. Yan. Yan nga po. Ah, ito po yung dala natin na order po. Na kabang talong po aray. Yan. Yan, kasama po si asawa. Ah. Tayo po ipapunta na po doon sa BDO po. Ayan, babiyahe na po kami ni asawa. Ayan, baboy daw po eh. Yan, tayo papunta na sa BDO.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, buhay linang, buhay linang, mga kauto, buhay.
Mga utol, bali nandito tayo sa BDO po. Yan. Andun sa dulo. Sir, anong pangalan mo, sir? David. Yan, David po. Ay, pasensya na po mga kautol dahil bawal pala po magpa-picture. Bawal po pala mag-video sa loob ng BDO po. Yan. Kaya si sir na lang po yan kasi sa atin na para kumuha po ng gulay. Hindi daw, kuhanin po natin. Ah, sir. Mga kautol, tayo po ay naibigay na po natin yung order sa kanila. Yan, ito po yung BDO. Yan. BDO Lucena po. Yan. Ay kaya lang mga kautol ay hindi po muna siya nagpa-picture at gawa po ng private po. Bawal po. Yan. Basta yun na lang pong kumuha ang nag-assist sa atin. Yan mga kautol, kakain po muna. Talaga pong pasal ng alas 12 na po. Kakain po. Nakakamay na po aray.
Ha, mga kautol, bali ano, ganito po. Tayo po sa bahay na ngayon. Ayan, maraming maraming salamat po sa umorder sa BDO po. Yan, napakabait po ng mga empleyado po dun. Talagang insist po tayo. Kung kayo magbubukas mga kautol ng BDO banking, mga ganyan, doon na kayo sa Lucena. Yan sa BDO Lucena, Tagarao. Number 1 kasi doon kami nag-open. Napaka ano, humble nila yung nakipagkwentuhan talaga sa inyo. Napakabait. Yan, lalo, lahat po sila. Mula po sa manager, napakabait po. Yan, babatiin ko po si Mama Cheryl Habin. Yan, shoutout sa'yo. Napakabait ninyo. Saka si Tiara Miko, Miyoko Ella Marbel. Yan, shoutout po. Saka si Ma'am Diana Cardenas. Saka si Luz O, yan. Saka yung po manager nila, napakabait din po. Yan. Wala akong masabi sa kanila dahil yan, umorder nga sila ng talong sa atin. Sobrang bait, wala akong masabi. Mag-o-open kayo, sa Lucena kayo, Tagarao. Yan. Shoutout din kay Jubilin Kabilin. Yan, maraming maraming salamat po. Palagi po mag-iingat. Saka kay Ana Victoria. Yan, shoutout po. Saka Pidili De Vera. Saka po kay Antonio Sanchez. Shoutout po, sir. Saka kay Tolits Montojo. Saka from Mia. Yan. Saka kay Cesar Biristo. Shoutout po, sir. Lagi po kayo nandyan sa wala pong sawang pagsuporta sa aming pamilya po, sa aming mag-asawa. Saka sa Barlo Baganes, Aguas, Kim. Yan. Saka po kay Mama Rosalinda Abandiano. Yan. Helen Rodrigo, Camilio Billo, Joel, si Rosemary Minto. Yan. Shoutout po. Saka po kay Sir Kate Cervantes. Yan. Saka Rosario Ilagan, Ilagan. Yan. Yan, saka po kay Rosie Rich. Yan. Saka po kay Ma'am Vic Niakab. Yan. Saka po kay Tita Becky. Yan, saka po kay Ma'am Charina Cabriga Cuesa. Yan, shout out po at condolence po sa inyo, ma'am. Saka po kay Ma'am Eva Valdez. Yan, lagi pong sumusuporta. Saka po kay Sir Thomas ay Ian. Yan. Saka po kay Ma'am Gloria Grace. Yan. Saka po kay Ma'am Cholen Yan. Saka po kay Ma'am Tita Beng Bebe Dahil Liamado po, shoutout po at birthday po nung minsan. Saka po kay Ma'am Pilipina Gonzales, kay Tito Fidel Gonzales, saka Sir RB Teleka, yan. Saka po kay Ma'am Marlu Temo Teo, yan. Saka po kay Ma'am Melody Horbak, saka po kay Len Sale Camara, saka po kay Ma'am Catriana Cresel Labit Laborera, yan. Saka po kay si Ma'am Katrina. Nalimutan ko ma'am yung ano, yung pangalan tatay mo, shoutout po ito. Yan, sir. Shoutout po sir. Nalimutan ko po kung anong pangalan. Kaya saka po kay Ma'am Isabelita Tadhap. Yan. Saka pa kay Ma'am Lorena. Saka po kay Tita Grace, si Bayan Padamada Osal O Lasso. Yan, shoutout po. Saka kay Sir Warren Bisan Cabriga. Yan. Saka kay Sir Domingo. Shoutout po. Saka Eileen Abirar. Yan. Saka kay Nanay Eden Cabriga. Sa Armarie Grace. Sabi ng Gabriel, shoutout tita. Saka kay Ninang Estel Torres. Yan. Maraming maraming salamat po. Sa kay Tito Noel. Saka po kay Ninong Jonas. Yung asawa, Merge Sanchez Reyes Pagana. Saka kay Ninong sa Dubai po. Ah, Dubai, Dubai. Yan. Saka kay paring Mark Tabangin. Saka kay Rainier Bay. Yan, sa bumubuo ng tropa. Si Ann Adi Len. Yan. Yan, hanggang dito lang po. Sana po naka-inspire sa inyo. Sipag lang po at tiyaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po.
Sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa. Kaya't magsipag at magtiyaga, halika na, mga kautoy.